Yo, what's up mga idol? Ayan, ang gagawin naman natin ngayon ay yung ito, Infinix Hot eleven S. Ang problema naman, nangangamoy ang saksakan, nag-iinit po kapag i-charge. So, ayan, inamoy ko po ito, grabe ang baho po ng saksakan. So, hindi na po natin isalpak mga idol, baka madagdagan pa ang damage. So, bata po ang mayari nito, possible nito na nabasa. So, kaya kapag meron kayong cellphone na nabasa ang baba, or makita nyo na nagmoist, huwag nyo nang isaksak kasi possible na masunog talaga ang saksakan yan. So, yun po yung mag-cause ng init. Kaya pag isaksak mo, may tubig, mag-short po siya. Kaya ayan, buksan na natin diretso to mga idol. Kasi inamoy ko talaga ito, ayan. Sobrang baho na. Malalaman mo talaga na nasunog ang pinakailalim. So, ang kailangan dito mga idol, subukan natin palitan. So, di ko na po na on kung buhay o hindi kasi ayan, ayaw mag-on. Ay, nag-on pa pala siya. May laman ang battery. So, inabot kasi sa akin, patay. Uh, inon ko siya matigas. So, baka nalubat siguro yan. Huwag na lang natin i-charge kasi nangangamoy na talaga siya. So, yan po yung cost mga idol kapag nababasa talaga yan, napasukan ng ilalim, baka mamaya matamaan pa ang motherboard kapag i-charge niyo pa. So, ayan, one percent. So, nag-on nga lang siya pero ano na to, papatay na to. Ayan, namat mamatay na to ng ilang minutes lang, kaya pala ganyan, hindi mag-on. one percent lang mga idol at ayan, mahina yung ilaw. So, dati ko itong ginawang L C D mga idol at ngayon, so pumunta si sir dahil nangamoy daw kapag i-charge, kaya diretso na natin gawin. Sa kasama niyang anak, nabatukan pa. Kasi ayan, hindi sinabi ko, ah, yun na nga mga idol, oh, ay nasunog na siya, oh. Pansinin mo, medyo nalusaw siya. So ito yung cost mga idol, tingnan natin. So, delikado talaga kapag basa ang cellphone, kaya dapat alam nyong mabasa, huwag nyo nang i-charge. Kasi lalo na ngayon, maulan ang panahon. Tanggalin natin itong screw mga idol. So malalaman natin talaga yung yan para ano, kasi may fingerprint to, baka maputol. Tanggalin na lang natin. Di bale matagalan tayo, ang halaga mahaba-haba ang samahan natin. So pwede naman ito hindi natanggalin ang screw, dito lang tanggalin para medyo mahaba-haba din ang ating video. So ayan, ito yung fingerprint, tanggalin natin. At dito sa baba mga idol, tanggalin din natin. First time ito mabuksan ang baba mga idol, oh. May sticker pa. So banda sa charging yan, kitang kita talaga yung nalusaw, oh. Plastic kasi ito mga idol, yung frame ng speaker. So dito po nakakonekta ang pinaka-frame, ang pinaka-speaker. So ayan, angat natin. Grabe, parang nakita ko talaga na nalusaw, oh. Parang nakakatakot to i-charge. Ito yung mahirap sa mga nababasa lang. Ang daming cellphone nagpapagawa ngayon mga idol na nabasa, kaya huwag kayong kampante na ano, mabasa lang ng konti. Ayun, oh. Kalawang agad, oh. Namuti na siya, oh.
Ayun, nasunog. Patay. Ito yung nasunog mga idol, oh, yung diode ng charging. Dumikit na dito. Ayun oh. Nasunog. Wala. Kapag ito kasi nasunog mga idol, hindi talaga yan mag-charge. Kasi short ito mga idol. At pwede naman ito mag-charge kapag natanggal kung short ito mga idol. Ayun oh. Dumikit na dito. Yung, yung, kaya pala, ayan oh, pansinin nyo, nasunog siya dito. Yung pala, dumikit na itong diode na to sa charging mga idol. Ayun oh. Lusaw oh. Pagtanggal pa lang natin, ayun, kita na agad dito na, na nawala yung pyesa oh. Ito yung diode ng charging mga idol. So possible na mag-charge na to. Kasi pwedeng ito lang ang pumutok mga idol, kaya nangamoy kanina. So maring good ang charging nito. Kapag gumana ang charging na isalpak natin ngayon. Kasi nakasalpak pa ito mga idol, ayun, nakakonekta pa dito sa pinakailalim kanina. Kaya kapag i-charge natin, nag-iinit lang talaga siya. So ayan, nung napag-init niya, ayun, nalusaw ang pinaka housing or yung frame ng speaker. Grabe mga idol, napakadelikado nito. Buti na lang, hindi nasunog yung ano, bahay. Mag-explode. Ayan. I-testing natin i-charge. So wala na ito. Kasi ito mga idol, kapag nag-short kasi ang charging diode niyan, yan. Kailangan niyan matanggal. So ayan, tingnan natin, i-charge natin. Kung mag-charge na ito, ay normal na ito. Pero kapag hindi pa rin, palitan na lang din natin. So possible na nadamay din yan. Ayun, nag-iinit nga pala. So nadamay talaga tong charging pin. So pati yung charging diode, ayun, tamaan din. So nag-iinit talaga siya. So nabasa kasi mga idol, ayan ah. Pati po yung pala yung diode. So kaya yung diode, ayun, nasunog nga, oh, kitang kita oh. Connected kasi ito sa positive mga idol, ayan oh, itong bilog na to. So dahil nasunog ang diode, nasunog talaga ang saksakan yung pinakalinya niya, pati yung ito, yung charging board, pati yung charging pin nasunog na. Kaya ang lakas nag-iinit. Ayun oh, napasok nga yung ano ko. Pag i-charge natin ito mga idol, ayun, uusok ito. Tingnan natin. Napakadelikado to. Tanggalin natin yung battery. So isaksak natin para di madamaan yung board. So tingnan nyo mga idol, uusok yan o aapoy yan. Ay, hindi naman siya umapoy. Pero grabe, ah, ayun oh. Kita mo yan mga idol. Umapoy siya. Umapoy siya. Ayun oh. Kapag isalpak natin, ayun oh, kitang-kita yung apoy oh. Ayan, nag-iinit talaga siya. Kaya yun po yung cause ng init. Naku, napakadelikado na pati yung charging board nito, natamaan na oh. Ang lakas ng init. Kaya niyang tunawin to. Oh, nalusaw oh.
So nag-iinit pa kasi. Ang lakas ng init, lusaw oh. Ang normal na ano mga idol na board o yung nilagay natin ng flux, pansinin niyo, hindi siya nalusaw. Ganun pa rin. So ito mga idol, ayan, lusaw na lusaw dahil nag-iinit pa siya nung sinaksak natin. Grabe. Kaya ang gagawin natin mga idol, subukan natin i-repair, baka ma-repair pa. So madalas ito, palit charging pin na dahil nasunog na talagang linya niyo. Ito yung ano mga idol, yung diode na to, connected dito sa positive dito, ayan oh, yung itong isang linya na to. Nasunog siya. Eh, kaya ingat talaga kasi pansinin niyo, parang nabasa talaga siya kasi na uh, nagkaroon ng ayun oh. Nag-ilo-ilo na yung gilid niya. Nagdilaw-dilaw o nag-green-green. So palatandaan niya na nabasa o napasukan ng tubig talaga. Saka chinarge, so yun po yun, nag-cause ng heat, overheat. Kaya nangamoy or umusok siya. Kaya ingatan yung mga idol. So ito, fifty fifty magawa ang charging pin nito. Pwedeng, pag hindi talaga magawa, palit charging board to. Kasi talagang nasunog na siya, eh, nag-apoy na. Umapoy siya kanina, nung napansin nyo kanina, meron siya maliit na apoy. Pero hindi lang natin tinuloy kasi di, di ko sinalpak kasi yung battery. Baka mamaya bigla siyang mag-explode ba. Kasi kung sinalpak natin ang battery niyan, mag-consume siya sa battery. Dali tayo, baka mamaya bigla tayong maano, paso. So, yan, medyo naano nga yung kamay ko kanina paghawak ko. Kasi minsan mga idol, kapag mag-short ang pinaka-diode niyan, so kailangan lang tanggalin. Minsan kasi pumuputok yan eh. Kaso sa kaso dito, dalawa ang natamaan, pati yung pinaka-charging pin or charging board dito, nasunog na. Oh. Tanggalin natin to. three fifty temperature ang gamit natin. At ayan, number one lang yung airco. So depende sa air yan mga idol. Pero kung naka quick two thousand eight kayo, so ang hangin niya kahit ano, thirty siguro pwede na. thirty, forty ganyan. Tapos three hundred fifty heat temperature pa rin. So possible nito, ang mga linya nito ay sunog na rin talaga. So wala pa naman tayong pamalit na charging board, orderin pa natin. Ito yung mahirap pag wala tayong pamalit mga idol, so gawa natin ng paraan. Pero kung hindi talaga magawa, so orderin na lang natin. Yun oh. Sunog na sunog talaga oh. Nasunog yung pinakalinya ng positive mga idol, ayan oh. Linisan natin. Ayan oh. Pansinin nyo, Ayan oh, tuklap siya eh. Linya yan ang positive mga idol sa charging. Dalawang linya yan ang positive niya. So kabilaan po ang positive nito mga idol. Ito yung positive, positive din dito. Ito yung ground, ground din to ang gilid-gilid, dalawa-dalawa. Ayun, ito, nasunog na oh. Hindi na malagyan ng tingga. So yung isa naman, meron pa naman siyang gumagapit sa banda kabila. So magagana pa rin yan. So kagandahan lang kasi sa mga ganitong type C ay double, double purpose. Pero kapag ito mga idol, short pa rin to, kapag nilagay natin, pwedeng masunog ulit yan. Kasi ang charging board kapag short, kahit palitan mo ng bagong charging pin, masusunog pa rin ang charging pin na nilalagay. Kaya kailangan talaga recommended ang bagong charging board. So ito, tsambahan lang to kung magawa natin. Susubukan pa rin natin kasi wala naman tayong pamalit eh. So ang gagawin nyo lang sunod, wag nyo nang basahin kasi yan po yung cause talaga ng overheat. Nag-iinit ang charging board. Masusunog kasi yan kapag nababasa. Pansinin nyo mga idol, yung gilid niya kabila sa kanan ay meron pang ano, mga tingga. So yung kaliwa talaga, ayan. So ground na lang ang natira. Nawala ang positive. So yung positive pa rin naman sa kanan mga idol, meron pa yan. So ayan, sunog na sunog talaga oh. Medyo tumambing yata ang kamera natin. Ayan oh, tuklap talaga ang positive niya. So kaskasin ko to. Kasi kapag lagyan mo ng charging pin na hindi, hindi mo to kaskasin at sumabit ito dito banda, ay masusunog pa rin ang bagong charging pin. Kadalasan ito pinapalitan talaga ng buo kasi wala tayong pamalit ngayon. So diskartean natin. Ito kapag napa-charge naman ito ay normal na to. Ano, nawala talaga ang positive sa kaliwa. So ang gagawin natin mga idol, palitan natin. So meron tayong charging pin dito. Ayan, so, natakpan pala. Kunin ko muna. So ito yung charging pin natin. Ay, dito. Saan ba yan? Nag-iisa na lang yung natira. Sa isang ano lagay na ganito. Tingnan natin dito. Ah, maghanap na lang tayo ng bago. So ayan, hanap tayo ng charging pin. So type C ito mga idol ah. So ang type C maraming pa. So maraming klase din po ang type C mga idol. Iba-iba ang tsura. Iba-iba ang laki. Iba sa mga Samsung. Iba sa mga Android. Iba-iba yung pastura niya. Kagaya nito, pang Samsung iba. So, wala na yata tayong charging pin. So hanap tayo. Sana meron pa.
Ah, ito meron. Meron pa. Ayun, bagong-bago. So, wala na sa lagayan, pinatanggal na. Pero bago ito mga idol, ayan oh. So, hindi pa ito nahinang. First time pa. So, ito pa yung kaparehas ng mga idol. Ito dapat ganito, kalinis oh. So, yung nangyari sa kanya, nanilaw na. So, palatanda na, nabasa talaga siya. Para madali natin pakapitan ng charging pin doon sa charging board, ayan, hinangan natin to. Mag-apply tayo ng flux. At ayan, hinangin natin ang mga paa. So, gamit tayo ng tingga dito. So, ayan. So, dito natin hinangin ang mga paa. So, mas maganda kung lagyan nyo ng flux bago nyo hinangan para kumapit talaga. Kumapit ang tingga na ilagay mo. Ayan. So, ayan, nahinangan na natin. So, may mga tingga na. So, next step, ilagay natin. Install natin mga idol. Sana mapagana pa natin. So, natanggal ng positive sa kaliwa. Apply tayo ng flux. three fifty heat temperature pa rin ang gamit natin ha. Kaya pag nabasa talaga, nasusunog yung linya. Minsan naman kapag pinalitan to, nasusunog din siya. Kahit palitan mo siya, masusunog pa rin kasi grounded na ang charging board. Kaya karamihan, palitan ng charging board, medyo mapamahal ka talaga ng konti. Either ganito lang ang charging pin ang ipapalit natin, medyo makamura ka. Kaya ingatan nyo ngayon sa ma- maulan na panahon. So ipinatong natin mga idol at kusa po yan papasok kapag malambot na ang tingga. Hindi naman yan masunog basta naka maganda lang ang hot air mo. Sinet mo sa three fifty heat temperature. So ayan, pumasok na yung kanan. Ito ay sa kaliwa. Ayan, pasok na siya. So idiin lang po natin konti yan. So ayan, dahil nakahinang na po yung tingga kanina mga idol, matik na yan siya, didikit talaga yan. Huwag natin muna tanggalin ang para matuyo siya. Ayan, hindi siya magalaw or hindi tumabingi. Saka tayo mag-apply ng. So ayan, nalagay na natin. So ayan, hinangin natin yung ano mga idol, para matibay pa siya kasi wala na yung mga isang linya niya. So ito yung ground mga idol, hinangin natin.
Kabila din, ground. So ang kumapit dito, yung positive na lang sa kabila mga idol, sa kanan. Ay mga idol, dumikit naman siya oh. So yung positive dito sa kaliwa ay hindi talaga kumapit. Okay lang yan kasi meron pa namang sa kanan. So ayan mga idol, okay naman siya. So nakahinang naman lahat. Ayan. So testing na natin. Tingnan natin kung gagana. Sana hindi usok. Kasi kung hindi usok ito, normal na ito. Pero kung usok pa rin ito mga idol, short na talaga ang pinaka-charging board. Ayan oh, kitang-kita yung nasunog dito. Tagos sa ilalim, sa taas. Ilalim, papunta sa taas. Ayan oh. Delikado. Linisan pa natin. Tanggal ang diode, char charging diode. Ayan oh. Ayan, tingnan natin kung mag-charge na. Hindi muna natin isalpak ang battery at tingnan natin kung usok. Baka pag usok to, hindi na natin tuloy. Ayun, nawala yung init. So pwede na natin isalpak ang battery. Sana mag-charge na. Ayan, tingnan natin kung mag-charge. Ayun. Tsambahan pa mga idol. Ayan, nakatipid si Busing. So, uy, mayroon forty-two percent. So medyo lobo na kasi. Nagluloko na rin yung battery mo nito, no? Madali na malubat. Oo, kasi lobo ng battery mo. So, yung ano mga idol, itong diode na to, kahit hindi na natin to ibalik kasi wala na rin mapagsalpakan dahil nga nasunog na yung linya. Ayan, oh. So, possible nito na kapag ilagay pa natin to, baka masunog ulit. So, nagluloko na rin pala ang battery ni idol mga idol kasi yung pansinin niyo, tumaba na siya. So, kapag ganito, ayan, oh, ang taba na ng taas, oh. So, madali na daw malubat ito. Kaya pala may laman na siya ngayon, nung kanina one percent. So, balik natin itong mga screw at tingnan natin kung magkakarga pa. So, grabe ang nangyari sa cellphone na to. Kaya kapag nababasa talaga ang cellphone nyo mga idol, huwag nyo na isaksak kung alam nyo nagkaroon ng moist ang baba. Kasi mag-cause po talaga ng heat yan, overheat, or masunog ang mga sa loob, ang mga parts sa loob, lalo na yung kagaya kanina, nasunog na ang diode, charging diode niya. So, balik natin itong mga screw. Merong forty-two percent. So, nagkalaman siya dahil nagluluko na pala ang battery nito. So, ibalik natin itong fingerprint. So, nagpakapag nga ito mga idol, minsan takot ka na gumawa. Pero ano ang gagawin nyo lang, kaskasan nyo lang yung nasunog talaga. Or kung kailangan nyo butasan, butasan nyo. So, wala namang problema yan kung mabutasan yan kasi sa charging lang naman yan. Mabutas ang, mga, ang charging board, mapacharge pa rin yan. Kahit ang mahinang mo dyan, positive at negative lang, magkakarga pa rin.
So ayan, forty-two percent kanina. Tingnan natin kung magdadagdag. Inilagay muna natin yung screw. At shout out sa inyong lahat sa ating solid followers. Sana i-support nyo ang ating channel, i-subscribe natin at i-follow nyo ang ating feeds. So marami tayong mga dapat matutunan dito sa ating mga tutorial. Share nyo na rin para alam din ng iba, lalo sa mga nagsisimula. So kapag mga nasusunog na ang charging board, may paraan talaga yan na maayos. So yung iba kasi niyan, hindi na ginagawa dahil pag sunog na kasi yan mga idol, kapag nilagyan mo ng bagong charging pin yan, at masusunog pa rin ang charging pin dahil may, may technique kasi yung paggawa niya. Kailangan nyo kaskasan yung nasunog. Or minsan naman, binubutasan ko talaga yan hanggang mapa-charge natin. Hanggat mawala ang short ng linya mga idol, or yung linya talaga ng positive niya doon sa pinaka charging board, kapag nagdikit yan sa mga gilid-gilid niya ay mag-uusok talaga yon. Dahil sa pagkasunog niya, kumbaga na, natunaw siya, nalusaw yung charging board. Tingnan natin. So ayan, tumaba na yung likod pala oh. So next time, budgetan mo to ng battery. Ayun, nag forty-three. So ibig sabihin, nagdagdag siya. So normal pa rin. So sinarap lang natin, nag forty-three na siya. So ibig sabihin. So medyo lubo na ang battery mga idol. Kaya kapag ano na, ayun, delikado ito. Tumaba na nga dito banda niya pala. So nasolve pa rin natin naman. Kahit nasunog na, ayun, mayroong forty-three percent. At yun natin sana mag-charge na naka-on kasi meron ganito. Hindi nagcha-charge na naka-on. So naka-off lang. So dapat normal pa rin, naka-charge na naka-on at naka-off. So ganun lang kasimple ang gawin nyo mga idol. So shout out sa inyong lahat. Solid followers natin. Maraming salamat. Road to ano na tayo? one thousand plus subscriber, at sa Facebook page natin ay meron na tayong three thousand twenty-nine thousand followers. three hundred thousand, uh, three hundred twenty-nine thousand followers pala. So ayan, mahina ang ilaw talaga. So ayan, nagcha-charge naman talaga siya mga idol. Ayan, forty-three percent. So medyo may ano lang, may password. So hindi natin alam yung password nito. Ayan. Merong forty-three percent oh. So nagcha-charge siya. O, ayan, pag-start pack natin, tumutunog. So ayan, nagcha-charge. So ito yung charging pin niya. Asan na yan? So nalusaw ang charging pin. Ay, ito pala yung hinahanap ko kanina mga idol na nag-isaw. So, asan na yun? Ayan. So ito yung charging pin niya na nalusaw. Ayan. So sunog na sunog talaga. At ayan. Solve pa rin naman natin mga idol. Ani off ko muna para makita niyo nag-charge dahil mayroong password. Hindi natin alam yung password. So hindi natin makikita masyado yung charging kung nagcha-charge siya na or hindi. Kasi mahina ang lights. Nakababa yung backlight ano niya, brightness.
Ayan, hindi na natin mag-charge. Ayan, normal mga idol. So, maraming salamat sa inyong tiwala at sa mga gusto magpaayos, pwede kayo magpalalamove, pwede kayo mag-walk-in, L B C, J N T. Ayan, nagpo four hundred na siya, ah, forty-four percent. Kapag malalayo naman mga idol, pwede kayo magpa-L B C, J N T, or any courier via deliver. At kapag malalapit lang naman mga idol, pwede po kayo mag-walk-in. Uh, or mag, kung around Metro Manila lang, pwede kayo magpalalamove or Grab or any courier mga idol. So, ganun lang kasimple. So, mag-P M kayo sa ating page para ibigay natin ang full details. Maraming salamat po. See you on my next video. Sana nakakuha kayo ng idea.